Hello guys, good evening everyone. For today's vlog guys, continue ta sa atong trabaho kay wa pa jud ko nahuman kay giuna na ako ang sa akong iro nga sa akong mga dugdog gidogs nga sudan kay unsa nay oras, wala pa sila panihapon guys. Mao nang giuna na ko sila, dayon magtrapo ko sa lamisa guys. Dirita sa lamisa, agoy. Agoy, agoy. Ako ang stand, nakuha na pod. Diyos ko Lord. Ganyan. Unsa pun siguro si Panot to. Kabalong na busy ta dire. Liyagon yun akong mga anak-anak ko eh. Mga kuan tag lamisa. Ako'y dagulo pa taka lang langkad. Alright guys. Tungtong sa nato ng dira ang pamalit. Namalit man ko upuan guys kaning gamay nga grocery kay para dili mi mahutdan guys, taga unsay makanang gamay nilay ma ay kanang gamay nilay mabilin, mopalit dayon ko guys para dili mi mahutdan. Og dili sad madak-an. Unya kay atong tubig sa gawasan puno na man pod. Ato na po ni awa dong. Anyawa sa diya ba? Anhion kay atong saluran. Ay ra gud paggara-gara bot. Gara ni kay ka ba? Puyo bag. Yan na to ibutang kay sibot sa mukan kaayo. Hi guys. Ara guys, manalod na punta guys. Para mapuno guys, kay gamay na ang aga. Jesus Christ. Natumba ka lagi, natumba jud. Bisag amping-amping ta nga di matumba. Matumba siya. Wala si Boots. Diri na to ipatong kay wala si Boots. Ang lakaw. Muna ta salod sa uban guys, oh. Yuwi na punta guys.
Kaning mga planggana ato ning pagsaluran kay magamit man gyapon ning tubig ani. Boots, ayaw ko na kay ang cellphone. Boots, hawa diya. Hawa diya, Boots, kay ang cellphone, Boots. Boots. Uy, Ginoo ko. Tanawa guys, uning tungtong siya sa cellphone, na siya sa likod sa cellphone. Ay, ako din ning kuan ang cellphone ko. Si Banana na pura kapalit ani human. Nahulog na ko. Guys, hapit na ta mahuman. Naon sa nako ning galon. Ako man guning sudlan ang galon, guys, kay pasay mga ihi ni nila ugma nga ikuan. Kaning unsa ni? Akong ibanwa silang ihi ba kay taga kuan, taga buntag bi mi diri, wala nay agas, magabi ra among agas diri, guys. Mo na nga usay kung mga iro pod pag wala mi agas diri pag mabuntag, usay akong mga iro sa isa ka semana kaduha na sila makaligo kay luoy po kay sige liguon magabi, guys, magsakit. Ako ra gyapon magantos, kami ra gyapon magantos kay magsige og monitor sa tambal pakaon, mura gyapon mga anak, mga bata ba. Muna nga sa isa ka semana kaduha ra nako na sa liguon, Lunes ra og kuan, Huwebes ana. Kay kung buntag diri ang agas, guys, ay bisan pag taga-adlaw. Kay dili ra man na sila maunsa. Nakaron kay naunsa naman ning agas, nagkabuang man, so atong mga fur babies dili pwede maligog taga-kuan kay mayayay. Luoy pud kaayo yung taon, guys, mga yayay, guys. Luoy kig naong rabala, nabuslot gyud ang isa ka planggana oh. Kaya nga oy. Pagkuan nako ni ba pagsalod. Na nara ang ah. Isulting agas. Sayang kay siya. Diri na lang nako ni ibutang kay para mainom na ni Bots. Ang kaning isa dira. Then isibog na ko ning planggana kay dira man si Bots matulog sa kilid gud pag magbuntag. Hindi na siya mukuan. Inuktok si Bots.
Hinuktok ka, bots? Ngano hinuktok ka, bots? Kus mo kiss na Mm. Agoy. Mo kiss dayon na siya basta maingkog kiss ni mami be. Na no. Eat na ron ha. Eat na ron. Ah, ay, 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 ay. Hi guys. Hi guys. Awa guys. Ay, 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 ay. Oh, Bini kay tiwason siyang tawon mami sa sulod. Ana na siya guys kanang langion man guna siya nga pagkadugi. Muna nga ug ako na siyang langian. Mugara pud siya guys. Mana ka langga? Nangwaswas na lang ka?
Bukal na yung unan niya, bawas ka, tanawa ka.
Ha?
Ano pinayan?
Perting awas-awas?
Manara, siguro, taklob na yung kan.
Hala, wala din mo nabantayan.
Wala kay boss, ang ginawa magwaswas diri. Ako nang gipahinayan man.
Naunsa man. Si Banana guys, pwede siya ka kuan nga gawas-awas ang inununan. Muna nga. Ana gini, huy, pasalamat ko na si Banana ron kay wala nagkarag-karag na pud kuan. Oh, tiwaso na po nato dahil ning lamisa, wa pa natiwas og kuan. Hawa diya. Hawa diya kay mukaon na lagi mo ron. Paghulat mo ha. Naluto nang siguro na ang rice. Di pa man mo makakaon kay wala pa man ang kuan. Kulang ba? Na guys, tiwaso na to og trapo ang atoang lamisa. Ano man na dong? Ano na dong? Gara na pud ka han, gara na pud ka. Medyo jud kay na tong lamisa guys kay kanunay man na ginatrapuhan.
Asa ang trapo isa? Malak ka.
Uy,
Kuan ko ang kuan pag awas-awas sa ilang unan.
Unsa man?
Ang bao.
Wala ay. Yan ang matutulog sa taklob oh. Taklob sa labanan.
Huh, mulingkod sa ako kay gihanga ko. Nalimot ko grocery. Masari lang ko ni ay. Nagkuha ko og plato, guys, kay kuan, guys, karong gabi na among panihapon is pastil ra. Mao na nga dili lang sa ako magluto sa among sudan kay pastel lang sa meron. Nagpalit kog pastil, guys, lima-lima. Kay si Banana gutom kay na aron kay nang laba gikan. Ara guys, lami kay ni pastil, guys. Mao ni ang pinakalami nga pastil diri sa Pagadian. Mao ni ang kanang kuan ba guys, kaning sikat diri sa Pagadian. Kana bitang magkuan na sila guys, mag-display na sila guys. Ang mga tawo guys, gahulat na na guys. Samtang ga na kuan pa sila kanang na samtang kaning na busy pa sila display sa ilahang pastel og kanang balot kay mura man na ilang baligya, balot, pastel, itlog ug chicharon. Ang mga tawo galinya na na. Mao na nga dili na sila magdugay diha display. Muna kami ni Banana pag magpalit mi alas 6 kape naa na na sila diha. Oh. Naa na na sila diha guys. Mo ni ang pastel ang gipalit. Akong kaonon ani guys, mga duha tulo ra. Kana si Banana kay gutom man na siya ron, siya mukaon na ng pito ka buok. Ang atong suka na super delicious. Oh, lami pa jud kay ni ilang suka pagkatimpla guys. Muna nga kung mopalit ko dito guys, ilahi-lahi gyud nako na lima-lima para ang suka duha ka buok ilang ihatag kay kung iusay magpaputos ang pulo ka buok guys, ilang ihatag nga suka isa ra ka buok. Duhaon man tuod nila pero gamay ra. Muna ako isa-isa na ko og putos kay mo man ko daghana na kay suka itong mga suka to ang kuan mo didto kay kuan lami kay inyong suka. Mga man pud ang mga iro ani guys. Oh, mga pud sila ani.
Usay mo palit mig balik 15 ka buok. Kay amo ang mga iro, tagaan na mo sila og kuan. Duha-duha. Ana. Stoy. Piring. No, no, han. Bad. Dili magbad piring ha. Piring. Ay, di man na siya manguan guys. Di na siya para itong usa na ko ka miyaw-miyaw guys nga. Ako ray bantayan ka na siya, dili gina siya. Bantay ang pastel ha, kay maabot to si Wakwak na ay si Tiger mo kuan to din ha ha. Bantay ha. Bantay siya sa pastel guys kay nagpagas man ko ni ara guys, oh, tap doon ra kanyang pastel. Hindi gyud na siya manghilabot guys, ana na siya kabutan. Ang kani guys mo ni hilabtonon. Kani ako ray bantayan ani. Kani si kuan dili gyud na siya. No no ha, nara ba ka diha? Ay, ay, wa dong. Wa dong. Puno ng gawas tanan, may. Puno ng gawas tanan.
Ah, mayo kay kusog maagas na.
No, no ha. Uy, akong inday ning tungtong ah. Bantay po day si Inday apil guys oh. Kaluoy sa mong inday ning bantay apil. Agoy, ang cellphone ni mami ning dungo na po. Tagul, ikaw sige lang jud kag panghilabot din na. Makuha nang kang boots karon ah. Maimpas jud ka. Kag panghilabot. Ara guys, bantay po siya sa pastel guys. Na. Bantay po Inday pastel pod. Alo oy ra Inday oy. Bantay po Inday pastel. Mga busy pa man gud si Mami og salot Inday no. Una bantay po Inday pastel no.
Dana ra ka ha, bantay ka ha. Kay wala si Piring. Bantay na ha. Wala, may nag-inom sa unday tag bayabas lang ga.
Hmm. Ano na?
Initon sa nato ni. Dapat nag-inom ta daan.
Kaya, unya pa ko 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 ko.
Luto na hiring oh. Ano mo? Unya guys, kay magtrapo sa man ko sa kuan aning ato ang gas range. Mitras ng laba pa si banana. Atong gas range ato sang trapuhan. Wa man. Na guys, para limpyo permi ato ang gas range. Kay gigamit man gud ni namo ganinang buntag guys. Diri mi nagprito og itlog o naglutog noodles.
What's up? Iya. Ah, Inday, bantay gyapon sa pastel. Oh, talo eh. Mag-eat na mo ron ha. Mag-eat na Inday ha. <laughs> Mag-eat na si Inday unya. Kaloy siya kong Inday. Ako na ni silang kuanan, guys. Lainan og luto naman guro ni ilang rice. Luto na ang rice. Ako na silang kuanan, guys. Yan na mga ano mo. Iana na to kay mag prepare na ko sa ilang pagkaon. Nakitang ulo ni Inday. Ah, diri. Ana. Mag-prepare na ko silang pagkaon, guys.
So diri lang sa tataman, guys, kay ako ang vlog ning taas na pud siya. So mo kuan ra ko, guys, ay guys, mobalik ra ko og vlog. So salamat, guys, sa inyong suporta, like and share sa akong Facebook page, Facebook account, kong Reels, TikTok og sa akoang YouTube channel. So bye everyone, amping tang tanan. I love you all. God bless.